Patuloy naman ang pamahalaan sa pangunguna ng Office of Civil Defense, Armed Forces of the Philippines at National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C sa pagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan dahil pa rin po sa pinsalang idinulot ng Bagyong Nando at Habagat. Si Quenzel Bocobo, una sa Balita, Live.
Greg, as of ten A M ngayong umaga, no, ayon sa N D R R M C, umabot na nga sa halos dalawampu't limang libong individual ang inilikas mula yan sa Region one, Region two, Region three, C A R o Cordillera Administrative Region, pati na sa Calabarzon. Tuloy-tuloy pa rin ang aksyon ng Office of Civil Defense o O C D katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan para maghatid ng tulong sa ating mga kababayan, partikular na sa Northern Luzon. Katunayan, naka-heightened alert ang buong Armed Forces of the Philippines para sa agarang pagpapadala ng kanilang mga kagamitan tulad ng mga air assets, mga barko o bangka at maging mga sasakyan sakaling kailanganin din magsagawa ng search and rescue operations. Labing siyam na kalsada mula sa Region one, Region two at Cordillera Region ang kinakailangan ng clearing works dahil sa lakas ng bagyo at habagat. Tatlo naman dito ay natapos na habang ongoing pa rin ang labing-anim. Nakakabit na rin ang emergency telecommunication sa Apayao, Kalinga, Gonzaga, Cagayan at iba pang lugar sa norte. Nakapagtalaga na rin ng mahigit tatlumpung mga paaralan para maging evacuation centers ng mga residente. Para naman sa mga daanan, no, dalawampu't apat na kalsada na sa Luzon ang hindi pwedeng madaanan ng mga sasakyan. Walong tulay na rin ang isinara. tatlumput apat na mga pantalan ay hindi rin muna nagbukas at nasa halos apat na pung munisipalidad ay nakaranas ng brownout. Bilang paunang lunas, nakapaglabas na ng nasa apat na milyong piso ang O C D para sa assistance ng mahigit pitong libo't limang raang mga pamilya. Nakapagbahagi na rin ng mga otoridad ng food and non-food items sa mga evacuation centers. Bandang alas onse naman ng umaga kanina ay nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang mata ng bagyo. Greg, sa kasamaang palad, no, kanina nakatanggap ng ulat ang N D R R M C na mayroon ng tatlong casualties o tatlong nasawi dahil sa pinagsamang epekto ng uh, sakuna ay ng uh, nitong uh, bagyong uh, Nando at uh, ng habagat. Sa ngayon, binavalidate pa nga ng N D R R M C ang uh, uh, kung ilan nga ba talaga ito. Ngunit ayon sa kanilang report, no, ang isa ay nagmula sa C A R o Cordillera Administrative Region, habang ang uh, dalawa naman ay nagmula sa Central Luzon. Para sa balitang totoo at laging bago, Quenzel Bocobo ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.